Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Hatid po pala ni asawa si Rai Rai sa school, kaya ayan, naglalakad po ako dito sa kanto natin. At saktong pagdating ko po ng kanto, ayan, paparating na si asawa. At binubusit pa niya ako, no? Tignan niyo naman po, pinaglakad pa ako ng mahaba. Mag-diet na daw ako or mag-exercise na daw ako kasi sobrang laki na natin. Binibiro pa niya ako, nag-ano siya dyan, nag-stop siya. Tapos, bigla niyang inandar na naman, kaya tuwang-tuwa po ako dyan, mga kasawlo, ne. Kauma-umaga, pinapasaya ako ng asawa ko.
At fast
forward na po pala tayo, patapos na tayo sa palengke. Bali, kukunin na lang natin yung order natin na gata. At saka, bibili na lang po tayo ng pang-package natin ng mga pa-order natin. Bali, may pa-order po pala tayo ngayon na bilao orders. Tapos, yun na din po yung pina-order natin na merienda orders. At, ayan, pauwi na po pala tayo galing na pack post pero hindi tayo natutuwa kasi sobrang init. At pagka-uwi po natin ng bahay, ayan po, nagpabili po pala ng uulamin nila Apong Mercy. Ayan, hatid muna natin sa kanila. At pagka-uwi ko po ng bahay, pack post muna po pala tayo. Ayan, nakapaghiwa na po ako. Nasangkapan ko na yung gagamitin nating chicken breast para sa ating pansit gisado po. At yung pantoppings po natin na chicken fillet ay nasangkapan ko na din. Tapos nahiwa ko na po yung breast na pangsasahog natin. Muntik ko pa pong makalimutan itong ibabad. Kailangan po kasi yung ibabad ng 3 to 4 hours bago natin yan lutuin yung malabon sauce. At pagkatapos ko po yung magawa, pagkatapos ko po mababad yung ating malabon sauce, at kaya pagkatapos ko pong maghiwa-hiwa ng kung ano-ano, ayan, nagluto na po ako ng maha natin. Meron po tayong recipe ng maha blanca, paki-search na lang po, mga kasawlo. At pag malapit na pong maluto yan or pag medyo mabigat na siya sa ilalim na igogo, ilalagay na po natin yung ating butter para makinis po. Tapos yung paghalo po dyan, dapat mabilis, dapat ano ka, ganado kang maghalo dyan. At ayan po, medyo madami yung pa-order natin ngayon na maha blanca. Nasa 26 styro po at sold out po lahat yon, mga kasawlo. Praise all to God po. At pag ganyan na po yung consistency, dapat ilagay na agad-agad yan sa inyong packaging, bilao, tray, styro, o kung ano pa man po yung inyong lagayan. At dahil sa bilis po ng oras na mga kasawlo, madami na po akong nagawa dyan. Naluto ko na po yung ating ulam na sinigang at nakapagluto na din po ako ng malabon, pansit malabon. At naipak ko na po pala dyan yung ating mga Maja Blanca. Yung dalawa po pala ay pinauna ko na kay asawa kasi medyo malayo-layo po yung de-delivery niya. Since luto naman na agad yung maha, kaya pinauna ko na po. At etong ating malabon at tawag dito, Maja Blanca po na combo, nakagawa din tayo. Ayan po yung order na isa ni Ate Mai, medium bilao po na pansit malabon. At habang nagde-deliver po si asawa, pinauna ko na pong pinadeliver yung combo at saka yung pansit malabon since luto naman din po para ma-deliver na. Ayan, ang lakas po ng ulan at kulog kidlat kanina dito banda sa atin. At habang malakas po yung ulan, nailuto ko na din po yung ating pansit gisado. Meron din pong order dyan si Ate Mai, birthday po niya. Shout out Ate Mai, happy birthday. Bali, medium bilao po pareho yung order niya. At dahil hindi po tayo makadeliver agad, ginawa po namin ni asawa ay kumain na po kami. Mga 1:30 po yan. Nagpost naman na po ako na kung hindi po agad titila yung ulan, eh medyo madidelay po yung deliver natin. Kaysa naman po sa mabasa yung mga order nila. At habang kumakain po kami dyan, ayan, may tumatawag sa harap si Sis Kat pala. Bale, pinick up na lang po niya yung order niya. Sabi ko sa kanya, "Ihatid na lang namin, sis, para di ka mabasa." Sabi niya, eh pupunta din naman siya dun sa biyanan niya, kaya pinick up na niya po yan. At ayan po, ano, nakapag-deliver tayo ng maayos ni asawa. Tumila po agad yung ulan, praise all to God po. At habang nagde-deliver si asawa, dineliver niya yung kay Ate Mai na order na bilaos po. Ayan po, inatid ko naman po yung order ni Ma'am Mercy. At ito pong batang makulit na to ang dinatnan ko. Nakakaama yung mga bata. Nakakaama! Pag alam mo po yung nakipaglaro ka sa mga bata, ayaw mo nang umalis na para iwan sila. At fast forward po, bandang hapon na mga kasawlo. Ayan, magpapaseksi tayo. Charis! Nag-practice po tayo ng Zumba. As you can see po, ano, ang ganda po ng uniform namin. Pare-pareho po kami ng suot kasi nagpictorial po tayo dahil may event po tayo na Zumba Showdown dito sa baryo po natin sa Sepung Bulaon sa August 11 po, ngayong Monday po. Kung loloobin pa ni Lord, manood po kayo dito po sa baryo namin, sa Sepung Bulaon po. Uy, manonood yan! At yan, mga kasawlo, no? At hanggang dito ko na lang po ang ating video. God bless us all po. Bye! Panoorin niyo po muna ako. Hindi ko yan papatayin hangga't di ako gumigiling. Ha?